Tinatanggap ko ang lahat. Serbisyong analytical sa iyo, GURU.Markets. Magsimula tayo sa buod ng impormasyon tungkol sa kumpanya. Kung interesado ka, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang lahat ng mga parameter ng korporasyon ng mas maingat. Ngayon ay susuriin natin ang kasalukuyang mga tagapagpahiwatig ng organisasyon StepStone Group Inc., ticker, LII. Ginawa ang pagsusuri batay sa data simula noong Marso 30, 2025. Sa pamamagitan ng pag-uri GURU.Markets kumpanya StepStone Group Inc. na bibilang sa subkategory. Investors, 76 na kumpanya ang lumahok sa pagsusuri at ito ay lubos na kinatawan. Makikita natin ang mga desisyong ginawa sa dulo ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay minus 5 sa 1 0 puntos. Ang average na resulta para sa subkategory ay 1.5 puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng buong stock market sa pangkalahatan, makikita natin na ang average na resulta para sa merkado sa kabuuan ay 1.9 puntos. Laban sa minus 5 point rating ng kumpanya StepStone Group Lee. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya StepStone Group Z at mga subkategory na kumpanya. Makikita natin na in 12 months ang share StepStone Group Lee nagpakita ng pagbabago ng 52.6%. Laban sa dynamics ng presyo para sa subkategory na 11%. Wala itong sinasabing tiyak, ngunit kailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya StepStone Group Lee nagkakahalaga ng US dollars 6.01 bilyon. Na may market capitalization ng subkategory na US dollars 668 bilyon. StepStone Group Lee ay may bahaging 0.899%, isa ito sa maliliit na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay US dollar 0.2 bilyon. Na may capitalization ng balance sheet ng subkategory na US dollars 201 bilyon. StepStone Group Lee nagkakahalaga ng 0.102% bahagi. Nang gumawa ng paghahambing ng mga inuokupahang bahagi ng merkado at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi StepStone Group Inc. sa subkategory sa kaso ng Market Capitalization Assessment ay 0.899%.
Ang halaga ng libro ay 0.102%, na 89% mas mababa kaysa sa bahagi ng halaga sa pamilihan. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at capitalization ng balance ng subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang mga utang ng organisasyong pinag-aralan ay umaabot sa US$0.274 bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay kumakatawan sa 137% ng equity ng kumpanya. Resulta sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, masama, minus 1 point. Ang balance ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo ay 0. Na may average para sa subkategory na 32.6 na mas masahol pa kaysa sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus 2 puntos. Ang tubo sa huling 12 buwan ay minus US$130 milyon. Ang mga inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng kita sa hinaharap kung ihahambing sa subkategory, mabuti, 1 puntos. Ang ratio ng presyo sa kita ng kumpanya ay 5.2. Ang average ng subkategory ay 5.1, na 2% mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng presyo ng merkado sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, 0 puntos. Ang kita sa huling 12 buwan ay US$1,160 milyon. Ang inaasahang kita para sa susunod na 12 buwan ay hindi alam. At ito ay lubhang masama para sa presyo ng kumpanya. Pagtatasa ng tinantyang kita sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, masama, minus 1 puntos. Ang margin ng benta ay minus 11.2%, na may average para sa subkategory na 15.7%. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 26.9%. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga empleyado sa subkategory ay 1.324%. Ito ay 47% pagtaas sa bahagi ng market capitalization. At ito ay nagpapakita ng imbalance sa kasalukuyang market value ng kumpanya StepStone Group LP, malamang patungo sa underestimation.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay $6,068,000. At para sa subkategory na $8,938,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 32.1%. Pagtatasa ng halaga ng kapital bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, mabuti, 0.5 puntos. Ang halaga ng kita sa bawat individual na empleyado ay minus 131.5 libong dolyar, na may average sa subkategory, 273.8 thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay 52%. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Ang bahagi ng mga benta para sa bawat empleyado ng kumpanya ay $1,171,000. Sa subkategory na $1,747,000. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at pagganap ng kumpanya ay 49%. Pagtatantya ng mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus 0.5 puntos. Share shorted ay 3.6% kumpara sa subcategory average na 2.7%. Ito ay isang pagtatasa ng panganib ng isang maikling pagpisil. Tagapagpahiwatig RE 14 na nagpapakita ng antas na 40% para sa kumpanya StepStone Group Inc. Samantalang para sa subkategory ang antas ng RC 14 na ay 40%. Sa karaniwan, ang mga mahalagang papel ng subkategory ay pareho ang halaga ng mga pagbabahagi ng kumpanya StepStone Group Z. Ang kasalukuyang presyo ng stock ng kumpanya ay humigit kumulang US$51.81. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang US$69.01. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang 33%. Tignan natin ang talahanayan ng order. Ito ay magagamit, ang link ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng order ay naglalaman ng ganap na lahat sa mga desisyon sa season na ito na may impormasyon at sistema ng pagsusuri ng Sanggunian GURU.Markets. Ang pag-access sa talahanayan ng order ay ganap na libre at libre, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya StepStone Group LP. Share Valuation Information System GURU.Markets ginawa ang sumusunod na desisyon. Magbukas ng sell trade sa presyong US dollars 51.8. Bukas ang order dahil medyo mababa ang rating ng kumpanya. Ang pagtatasa ng kumpanya ay batay sa modelo ng pagtatasa, ang index ng AKIM. Ang take profit ay nakatakda sa 45.73. Ang stop loss ay nakatakda sa 57.87. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Pagkatapos ay otomatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng session noong Abril 29, 2025. O sa huling araw ng trabaho bago ang petsang ito. Ticker, DAA, ay ang pangunahing transaksyon sa pagbili. Ang video sa pangunahing deal ay naipublish na sa channel. Kapag isinasara ang isa sa mga order, basic o pagbabalance, ang kabaligtaran na pagkakasunod-sunod ay otomatikong naayos. Maraming salamat sa publiko sa panonood ng video na ito at paggamit ng sistema ng Tulong GURU.Markets.